Good morning, guys! Andito ako sa may garden na maliit. Ito, nagpapausok ako sa mga tanim-tanim ko kasi marami nga gamo-gamo. Ayan, dahil wala tayong sariling damo na buhay at patay na damo, karton. Sinisindihan ko tapos pinapatay ko yung apoy para di masunog yung mga dahon. Itong ginagawa ko, yan, usok. Kasi sa amin sa probinsya, inuusukan namin yung mga tanim namin. Ngayon, dahil wala mang damo rito, ayan, lupa man. Kaya itong ginagamit ko, karton sinusunog, tas yan, may usok na. Sa probinsya kasi damo na sinusunog. Patay na damo. Kaya ganitong ginagawa ko para mausukan sila. Maraming ano, yung kinakain yung mga dahon. Yan guys, oh, kinakain yung dahon ng okra. Kaya inuusukan ko na lang. Yan. Para paghapon, karton naman na nilalagay ko rito para hindi sila mangati. May malamok din tumutubo dito. Sa umaga, ganitong ginagawa ko. Sinisindihan ko, ano, kayo, kayo, kayo. <laughs> Yung ang kapatid ko may naisip katol. <laughs> Akin karton. Kasi, ayan o, naglilipad yung ano, lumilipad yung mga peste sa halaman. Yung mga, ano, yan eh. Ay, hindi mo naisip, ngayon mo lang naisip ako. Na isang araw pa naisip na paano ko mausukan tong gulay. What? Ay, naisipan ko, ay, karton pala. Yan, ganito ang ginagawa ko. Tuwing umaga, inausukan ko itong may mga dahon. Ay, baka masunog. Bawal naman magsunog-sunog ngayon sa ano. Itong ganito kay original. Basta gawa. Ay, <laughs> oh, ayan. Hindi na sila mubalik. Kailangan kasi itong mga ganito na pausukan para, yan. Para mubunga na po. Yan, mamumunga na yung aking ano, sitaw. Ayan guys, bubunga na yung sitaw, guys. Ayan. Ayan. Ganito lang magsindi ng pausok. Mausok man din yung karton kapag karton ang ipapausok. Ayan. Ano mo lang ito. Itapat-tapat mo lang sa mga dahon nila. Ayan. Para yung mga ano, mga peste sa tanim ay mamatay. Ayan. Di pa nakakaano yung hindi pusa doon. Yan, ganyan. Ayan, usok na. Mga cute nito. Ano, anak ni Tiger. Lumilipad din naman yung mga peste sa halaman.
Dito tayo sa okra, kay yung okra kasi giti. Hindi mo pala, ano yung pusa ng TV ko. May mga buhangin, sal. Ayan, ayan na ba? Yan guys. Yan. Sana dahil payat yung ang sili ko, payat. Wow, payat.
Ayan.
Malalaki na yung mga okra. Ayan, tuwing umaga ko to sila. Laki yung lahi pala yan. Amerikano. Ano pala yan? Itong okrang to, malalaki yung lahi nito. Malalaki, mahaba, matangkad. Amerikano. Tapos yung bunga nito kulay puti ba yun? Oh, puti. Kulay puti ang ano nito. Nanghingi kami na sa may ano, Amerikano, police station. Binigyan kami ni Kuya. Ayan. Yan, ganito lang. Simpleng usok lang, oh. Matipid pa sa usok kasi bukas naman, hindi naman siya agad-agad namamatay eh. Dami pang usukan nito. Hindi na lang pusa. Eh, oh, nagtatanong man yun. Yan, kunin niya yung isa. Yan, yan. Puro man yung lalaki. Hanggang kaya ang YouTube mo gana. Haba. Yan. Amin din yung isa. Ayan, halo-halo na yung mga tanim dito dahil konti lang yung ano, space ng Nicolo. Yan, iniisa-isa ko pausok yung tanim ko kasi daming ano, yung gumagapang. Ganito ako magpapausok ha. Ay, what na. Yung halaman. Anong ang pick up, yung mga anak. Yun naman yung usok-usokan ng mga halaman. Yan o. Bibi doon, tiger. Ay, tiger. Hindi naman sila masusunog kasi pinatay ko yung apoy, usok na lang yung natitira. Mga pusa. Yan. Yan, hanggang doon yan tanim ko doon, oh. Ayan, guys. Kailangan na magtanim-tanim-tanim sa mahal ng ano. Ayan. Ayan sila. Ayan ang garden. Ka na dyan. Anong ano na? Ay, yung upo doon lang din. Tapos ka nang, eh, pag ganun ko, yung baka mo, lagpas sa bakod eh. Manguha ka ng kahit kabaw. Tambok na sa tanay mo.